Yung kanyang dahon, napakagandang sili nga, nare, oh. Para mong ano, ah. Oh.
Hindi marunong maghalaman na
Hindi marunong maghalaman na yung may-ari na to. Ano? <laughs> Ayan, oh, tignan niyo po siya. Oh. Tignan niyo po yung kanilang bunga. Eh, napakakapal. Pero yun yung nagawin napitasan na ba yung kabila na yun? Ah, hindi pa napipitasan yung kabila na yun. Oh, tingnan niyo naman, humahapoy po yung kanyang bunga, oh.
Nasasangal ka mo yung
Nasasangal na po yung kanyang mga sanga. Sa kapal ng bunga.
sa bunga.
Oh. Ayan po, oh, may namimitas po. Ayan, oh, tingnan niyo, oh. Apa! <laughs> Teres.
Ano bang vlog yan?
Ha? Ah, sa ano, Roderick Viola. <laughs> Ayan, tingnan niyo po yan, oh.
Napalo.
Ito daw po yung nakaka ninety kilos daw po yan. Tingnan niyo po yung kakapra-kapraso.
ninety, walang problema ngayon.
Ilang tudling ba ito?
Walo lang itong ninety na yan. Ito, ito lang hanggang din sila kaya, ninety na yan.
Ha? Oh, napakaganda naman ng dahon. Ano ba sikreto mo dyan? Pati nga yung siniksikreto mo sa dahon ng sili mo na yan. Kung ano itsura. Ano? Ito daw po yung binobomba niya.
Saka Pegasus.
Tableta lang.
Pegasus.
Ano, giver relica.
Uh,
Acid pa, one hundred percent? Ay, one hundred percent.
apat na ko ganun yan, eh, pabaliin mo ganun. Pag-aapatin mo yan.
Pag-aapatin mo yung isang, ano?
Kaya katulad na isang kuwan lang ko eh. Isang kabyak lang eh.
Ayun.
Isang silid, isang ganyan.
Ah, tableta, ano.
Ah. Pagpuputol-putulin mo. Apat na putol.
Pagpuputol-putol mo ito, apat na, ano,
Hindi, ito nga, apat na putol, tigit isang ganito.
sa isang silid na bomba.
Uh, isang silid na isang ganito.
Yung isang ganyan, apat ang laman.
Uh, pero apat ang laman itong ganito. Uh, da kasi kabit-kabit siya.
Ah, magkano naman yung isang ganyan?
two fifty ito.
two fifty na.
Mm.
Yung isang one fourth na yan, isang silid sa bomba.
Uh, isang sixteen liter.
Oh, sixteen liters. Eh, tingnan nyo naman po yung kanyang obra at saka yung kanya pong talabo, napakaganda ng dahon, no? Bihirang-bihira po ngayon po nakapagpapaganda ng dahon po ng kanyang sili, oh. Oh. Napakaganda, no? Tuloy lahat ng mga ano, ano. Mga bootleg, ano, yung mga bunga, oh. Tsaka Pegasus ba kinukuha mo rito? Pegasus?
Kasi saka kung anong ginagamit ko ko na yung score eh, saka kalawang.
Saan ba nakakabili ng ganyan?
Eh di, sa salang ko kanya.
Ah, dyan sa Salapungan. Ayan po, tingnan nyo naman po yung sili po talaga, oh. Eh, talaga pong masisiyahan po kayo sa bunga at sa ganda ng kanyang dahon. Oh. Yan, oh, tingnan nyo po, ayan, oh. Sulukuyan po silang namimitas. Nakakaisang daang kilo to, no?
Abe, ito lahat na to, mga one eighty yan.
Kabiyak. Kabiyak lang.
Nakabiyak lang yung ninety na yun, o eighty ganun.
Y- yung ninety, halos eh, oo nga, kulang dalawang daang kilo. Yung sampung tray, ano? O, sampung tray lang po yan, no? Kulang dalawang daang kilo, napipitas. Pambihira pang sili, ano?
Naduduling na ako. Naduduling na yung namimitas.
Naduduling na yung mga <laughs> umitas. <laughs> Eh, sa ganda naman po ng bunga, pansinin niyo po natin yung bunga, oh. Talaga pong napakaganda bunga, tuwid na tuwid, oh. Ayan po yung kanyang mga bunga, oh. Ayan, oh.
Baka nga eh, makaisang daan yan.
Eh, hindi siya masyadong maano, no. Makagat ng putakte, no.
Makinis ang bunga niya.
Makinis, ano. Gam gamutin nga sa putakte yung tabletas na yun.
Eh, hindi. Hinahalo. Yung kuha na yun, yung Pegasus, hinahalo ang kumisa ng kuha ng Ezekiel. Kaya lang, kalakalahati ko pa lang kami, ha?
Ah, hinahalo mo ng kalakalahating ko lang ang bira.
Uh, pati Pegasus ganun eh.
Oh, napakaganda sili nga na, oh. Ayan po. Talaga pong napakaganda. Sobra naman, ano. Tsaka yung kanyang mga dahon, no? Pansinin niyo po yung kanyang mga dahon, no?
Palad na ba yung dalawa na dahon niya?
Walang dumidilaw, ano? Pero meron mga ilang nalantahan na ano ba yan, nabali lang ba yun? Na nagalaw.
Hindi nalalant, nalalanta. Nalalanta talaga.
Ah, ibig sabihin nagalaw lang siguro yung puno, no?
Oo.
Isa, isa lang naman eh, no?
Uh, oh, merong madalang.
Hmm, yan mo, pansinin niyo talaga, oh. Napakaganda po ng kanyang dahon. Ayan, oh. Yan po yung binhing mahika. Yan, sa mga magtatanim po ng binhi po ng sili. Eh, napakaganda pong binhi, oh, yan, oh. Alam niyo ang sili yan, ano. <laughs> Tingnan po, oh. Napakaganda ng bunga. Kaya papakita ko po sa inyo sa dulo kung gaano pong karami po yung kanilang napitas sa sampung, ano po to, sa sampung tray. Kalahati lang ba? Pitas-pitas nyo na to?
Ako kalahati na.
Kalahati lang?
Wala, nakakatatlong sako na. Yan, peso mo.
Nakakatatlong sako na. Ang sili ngayon eh, forty ba? Ay, fifty, no?
fifty-five ay akin na.
fifty-five. Eh, napakaganda naman eh. Pero talagang ano, napakaganda ng dahon nga, nari, oh. Bihirang-bihira, eh, nakapagpapaganda ng dahon ng sili ngayon, no? Parang napakasarap iluto, ah. <laughs> Tingnan niyo po yung kanyang sili, yan, oh. Kakapra-kapraso po yan, no? Ah, kulang isang daang kilo yan. Kalakalahati lang po. Kulang dalawang daang kilo pagka po talaga pinagsama. At pinagpitas po lahat, oh. Ito po yung ngayon napipitas.
Nakakatatlong sako na nga eh. Yung may pa
Nakakatatlong sako na pala, ano.
Mga apat na sako yan ang mga, mga lima sako yung akin eh.
Hmm?
Bago mawakan.
Oh, oh. Ang ganda, ano. Puro good, ano. Mm.
Bihira rin kita.
Oh, bihira energy ka, oh.
Bihira.
Yeah. Kaya, sige po. Sana po eh, kahit papaano po eh, meron naman po akong naibahagi po sa inyo na konting tips sa paghahalaman. Hanggang sa susunod na lang pong uling video. Maraming maraming salamat po. Ayan. <laughs> Ayan. Yan po yung may-ari. Kaibigan po natin yan. <laughs> Si Boss Jerry.